To my YouTube channel. Naglalakad ako papuntang trabaho. So yan, umaga maaga. Medyo maaliwalas ang umaga. Yan, malapit na tayo. Walang katao-tao tuwing umaga, subdivision kasi. Ayan. Nadaanan ko pa ang bahay ng isa kong amo. Ito ngayon dito sa schedule ko. Amo ko pa rin to. Dito na tayo. Dito na ako sa harap ng gate. <clears throat> Yan. Magdo-doorbell muna ako. Ayan na. Ayan ang doorbell. Ayan, pindutin ko na. Lumabas ang isa kong kasama. Ako talaga ng bahay ng amo ko. Ayan. Tuwang-tuwa. Ayan na. Pagkapasok namin, magluluto muna kami para almusal. Ayan, pritong itlog. At saka yung kasama ko nagsangag. Para sabay na kami kumain. Ayan na po. So, dito na muna. Salamat sa panonood. Thank you po. Peace out.